Uwi na mga ka-all goods.
Sana all.
Nandito pa ako sa hotel. Saktong ten, nasa locker na ako mga ka-all goods.
Paano masabi?
Ito yung corridor. Ito yung hallway. Pero nandun yung reception mga ka-all goods. Ayan o. Ayan, hallway sa likod mga ka-all goods. Kamusta mga ka-all goods? Tagal ko rin hindi nakapag-upload, no? Tagal ko rin hindi nakapag-vlog. Naging busy lang tayo sa trabaho mga ka-all goods. Okay mga ka-all goods, uwi na. Ah, punta tayo ng locker mga ka-all goods. Ah, mga ka-all goods. Kamusta sa kamusta sa lahat? Ah, magbibihis na tayo mga ka-all goods, no? Hmm, walang katao-tao. Ako lang yung tao. Tao ba ako? <laughs> Hindi, siyempre. Tao tayo mga ka-all goods. Knock-knock! O, di ba? Mga ka-all goods, walang tao. Bibihis tayo mga ka-all goods. Kamusta? Kamusta ulit? Puro kamusta na lang. Ano? Anyway, mga ka-all goods. May mga nagtatanong sa akin about dito sa reality ng Poland, no? Mahirap daw ba ang trabaho ng Po? Mahirap daw ba ang trabaho dito sa Poland? Mahirap ba ang mga factory na trabaho dito sa Poland? Mahirap ba yung pag na-assign ka sa factory dito sa Poland? Mga ganon, mga common naman yung mga tanong na nagbabalak na pumunta rito sa Poland. Masasabi ko mga ka-all goods, mahirap na madali. Yan. Mahirap in a way na alam mo yung pag hindi mo pagamay yung trabaho at hindi mo linyahan yung trabaho, mahirapan ka talaga. Kahit saang bansa naman tayo pumunta, kung hindi mo linyahan talaga yung trabaho at hindi ka nag-e-enjoy, mahirap talaga. Mahirapan talaga tayo, di ba mga ka-all goods? Pero kung kahit na mahirap yung trabaho at porsigido ka sa trabaho at may goal ka sa buhay, madali lang ang trabaho. Kahit na sabihin mo na hindi mo linyahan. Kahit saang bansa naman eh. Lahat ng nagsisimula at hindi pa tayo, hindi pa natin gamay yung trabaho, mahirapan talaga tayo, di ba mga ka-all goods? Kaya, focus lang sa trabaho mga ka-all goods. Kahit na sabihin mo nang hindi mo linyahan yung trabaho, basta nakapokus ka trabaho, all goods yun. Enjoy lang ang trabaho. Kahit na sabihin mo nang mahirap ang trabaho. Kasi wala namang madaling trabaho. Di ba? Kahit nga mga nasa opisina, may nahihirapan din sa trabaho eh. Basta, focus lang sa trabaho. Ganun lang naman yun. Anyway, mga ka-all goods, bakit nga pala hindi ko sinasabi ang agency ko dito sa Poland? Ang reason mga ka-all goods, kaya hindi ko sinasabi ang agency ko kung anong agency ko dito sa Poland. Kasi ayaw ko rin mag magyaya or mag-invite na Apply ka sa ganito, okay si ganito. Ayan. Ayoko mag ganun. Kasi ayoko rin nung may masira. I mean, ako rin yung masisira. Pag sinabi ko na ito yung agency ko, tapos sasabihin na nirekomenda ka ganito, ni ganito. Yun yung ayaw ko. Kasi kaya ayaw ko nagre-recommenda kasi nakakahiya rin sa agency, lalo na pag ang tao nirekomenda ko tapos umalis din. Siyempre parang ako rin yung mapapahiya. Sa kaya sa lahat ng nagtatanong sa akin mga ka-all goods kung bakit di ko sinasabi yung agency ko dito sa Poland at yung local agency ko na pinagtatrabahuan ko ngayon. Yun yung reason kung bakit hindi ko sinasabi kung ano yung agency ko dito sa pinagtatrabahuan ko, mga ka-all goods. Okay? Yun lang yun, mga ka-all goods. Pero bago yun, uwi na tayo. Kasi trabaho na naman bukas. All goods, all goods. Sana naintindihan nyo ako, di ba? Mga ganun lang yun eh. Kaya ayaw kong nagre-recommenda ng agency ko. Kaya sa nagtatanong sa akin kung anong agency ko dito sa Poland. Ayan. Yeah. Sa agency ko sa Pilipinas, wala na po akong agency diyan sa Pilipinas. Kasi nga, nagsarado na yun. At wala na sa list ng P O E A. All goods. All goods. Tara, let's uwi na mga all goods. Mapapasarap na naman ang kwentuhan natin. Tara, let's uwi na. Magpa-check na tayo ng bag sa security guard. Let's go sa go! Oops. Walang tao. Tara na, mga all goods. Pa-check muna tayo ng bag. At uuwi na tayo. Same routine, same shit, same ng routine ko araw-araw. Yung buhay ko dito sa Poland. Anyway, siya nga pala, nung nakaraan, sinabi ko about sa sahod dito sa Poland ng fifty to one hundred K, no? Ayan. May segue tayo dyan. Pero bago yun, papacheck muna ako ng gamit ko. Yun na nga mga all goods, no? Yung sa short video ko, ay yung video ko nung nakaraan, about sa salary dito sa Poland na fifty to one hundred K. Meron po akong kaibigan na nandito sa Poland before na ang sinasahod nine thousand zloty. Okay? Pag kinonvert po yun, malaki talaga yun. Pero skill po siya. Yun. Skill siya, in short, sa nagtatrabaho siya sa malaking company dito sa Poland. In short, welder po siya. Yeah. Kaya sa nagtatanong po sa akin, mga all goods, pag ang pagtrabaho mo rito sa Poland, skill ka, malaki po talaga yung sahod. Pero kung regular na staff ka lang, nakatulad ko, malabo pong sumahod ng ganun kalaki na sinasabi ng isang vlogger dito sa Poland. Okay? <laughs> Yung one hundred K sa mga skill lang po yun.
Yun. Patay tayo dyan. May namamalimos na naman mga ka-all goods. All goods. Ito mga ka-all goods. Andyan na yung bus ko. See you mga ka-all goods.